Yan mga sir! It's already June 23. Actually, na-late kami dito sa solar project natin dito sa Cainta. Kung naaalala nyo tong solar project natin. Medyo nakapagsimula na ako, pinakuha ko lang tong GoPro para mapakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa tong pag-i-install ng solar panels dito sa bubungan nila Ma'am Joy. Para makita nyo yung basics kung paano siya ini-install sa roof. Itong mga L-foot na nakikita nyo ngayon, yung mga ganito. At the same time, yung mga railings, hanggang gumana yung system natin, isasama ko kayo today and tomorrow. It's already 3:30 in the afternoon mga sir. Sana may matutunan kayo dito. Sana, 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 lalo na sa mga aspiring engineers, technicians, at mga businessman dyan mga sir. Ayun! Una natin ginagawa mga sir, first step talaga is tatanggalin natin tong tech screw na to, yung original na tech screw. Tapos lalagyan natin ng ganito, yung tinatawag namin na L-foot. Kaya siya tinawag na L-foot kasi yan, letter L siya mga sir. Tuturuan ko kayo kung paano ikabit to. So una, syempre kailangan nyo tanggalin itong tech screw na original. So ito yung ating cordless na impact drill mga sir. Panoorin nyo. Yan. So once matanggal natin yung tech screw, papalitan natin ito ng bala kasi papalit natin yung ganitong klase ng tech screw. So ganito siya mga sir, oh. Papakita ko siya sa inyo. L-foot. Yan, pinasok ko yung tech screw dun sa loob. Tapos lalagyan ko siya ng goma sa ilalim. Ganito. Yan. That way, itong goma na to, ito yung mag-a-act as yung water sealant para dun sa roof natin. So hindi mo na siya kailangan actually lagyan ng Vulcaseal. Ikaw lang, sapat na. <laughs> Yung goma lang, sapat na mga sir. So yan. Lagay natin to. Yan. L-foot mga sir. Ganun lang magkabit ng L-foot. Tapos next step, lalagyan natin siya ng tinatawag natin na railing. Yun yung pinagpapatungan ng panel mga sir. Turo ko yun mamaya. Pagkatapos mo makapagkabit ng L-foot, kailangan mo kasi minimum 3 piraso. So katulad nito. Isa, dalawa, tatlo. Para sa isang ganito kahaba na railing. Itong ganito kahaba na railing, this is 2.1 meters. So ito, mapapansin nyo, meron siyang groove. Itong pasukan na to, slot. So dyan natin ilalagay yung parang Allen bolt or Allen screw natin para mag-lock siya pag ganito.
Ayan. So kailangan ng tatlo per railing. Papakita ko sa inyo yung finished product. Ganito dapat yung magiging itsura niya. So ayan. Meron tayong allen bolt. So meron lang yung parang nut sa likod dito para sinusuksok siya dun sa slot para humigpit siya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Nice, di ba? Doon naman tayo mamaya pag ipapatong na yung solar panel mga sir. Woo! Doon naman tayo sa portion na ilalatag na natin yung solar panel dun sa mga railings mga sir. So ito, sample ng solar panel natin. Ito, nakapatong pa lang to sa railing. So ayan, makikita nyo, meron tayong specialized na clamp na ginagamit para i-lock yung ating solar panel dito sa tinatawag natin na railing. So simple lang din, meron kang allen, meron kang specialized bolt. Isa-slide in mo lang tong piece na to dun sa loob. Ayan. Tapos titingnan mo siya na dapat kakagat siya. Ayan. Once na kumagat siya, syempre kailangan i-align mo lang sa gawa mo para maganda naman tignan yung alignment. Then yan. Higpitan mo lang. Yan. So gagawin mo lang yan ulit-ulit hanggang umabot ka dun sa mga railing hanggang dun sa dulo. So very simple job, but the thing is, mahirap kasi mag-size up ng system. Yan yung reason kung bakit nagko-consult tayo sa mga engineer, sa mga electrician, kasi hindi siya one size fits all for every household. May bahay na kailangan mas marami, may bahay na kailangan onti lang. Doon papasok yung si Ser Mel, yung mga engineer. Tapos medyo humihirap din siya kapag mag-aakyat ka ng panel sa bubong. Minsan kailangan natin ng scaffolding, yung mga PPE, yung mga ginagamit naming mga body harness, mga belt harness para safe yung mga tao natin. But this roof space na tinutuntungan natin ngayon is very, very, very mababa lang naman mga sir, kaya no worries. Yan. Tatapusin lang namin to lahat at malapit nang umulan. Ayan, kumukulog-kulog na mga sir. Tatapusin lang namin to. Tapos doon naman tayo dun sa mga items na kinakabit dun sa loob ng bahay. Okay? <laughs> Yan na yung ulan. Hindi pa gabi mga sir, 5:30 pa lang. Pero ganyan nakadilim dahil nagbabadya na yung ulan. Nakapagkabit na ako mga sir ng 7 panel. Ayan, nakaklamp na silang lahat. So mapapansin nyo, yan, clamp system lang yung ginagamit natin. Clamp lang yan. Pero matibay yan mga sir, oh.
Kita nyo, hindi siya umuusog, hindi siya umiilalim. So hinihintay pa natin yung ibang mga panel para doon, para matapos na natin today lahat ng panels ngayong araw na to mga sir. Yan si Airpods pa. Say hi.
Yes.
<laughs>
Yes.
Ayun, inulan tayo mga sir. Ilang panel na lang yung natitira eh. 6 na piraso na lang sana. Kaya ito, balot-balot muna tayo, merienda. Hindi na namin to tatapusin today. Babalik na lang kami bukas. Ang lakas ng ulan, oh, grabe. Sigurado yan, hanggang mamaya pa yan. Tae talaga. Adrep! Bad trip sa solar, bad trip pa pag nagmomotor, kalaban yung ulan. Pero ako pag nagmomotor ako, nag-enjoy ako pag ano eh, umuulan. Hindi ko alam, meron mga rider na naiinis pag umuulan. Ako naman okay sa akin. Ayun, merienda muna. Merienda tayo mga sir. So, today is a brand new day. <laughs> Today, tapos na kami for the first day of our work dito sa bahay nila, Ma'am Joy. Kita-kits na lang sa susunod na araw. Ito, Magic 1, 2, bukas na to. Ayun! Inabot na tayo ng bukas mga sir. Nandito na tayo ulit sa Cainta. At naikabit na namin or kinakabit namin as of the moment yung 13 na panels. Bawat panel pala sa mga magtatanong, may iba-iba silang watts eh. Merong 250 watts, merong 300 watts, merong 400 watts. Yung kinabit natin dito, this is 385 isang piraso. So yung total niyan, yung 13 pieces times 385, mga 5,000 watts. Okay? So ayan si Mark, saka si Junior, say hi. Ayan, tinatapos lang namin yung pagkabit ng panel. Tapos doon ko naman kayo itutour doon sa mga kinakabit sa loob ng bahay mga sir. Yes sir. Itong solar panel mga sir, eh, meron tong wire sa likod. Okay? Ang tawag natin sa kuryente na lumalabas sa isang solar panel, ang tawag natin is DC. So meron tong positive, parang baterya, meron din tong negative. So ito meron silang mga connector, we call it MC4 connectors. So lahat ng yan, ng panels na yan, they are all connected together. So yung isa na yon connected sa pangalawa, pangatlo, naka daisy chain sila. Okay? Tapos ngayon maglalagay kami ng wire mula sa bubong pababa ng bahay. So dito naman tayo sa baba kung saan nyo makikita yung tinatawag natin na inverter. So mula dun sa bubungan, Maglalabas kami ng wire dun sa butas na yan, yung nakikita nyo. Okay? Bababa siya, papunta rito sa ginawa namin na breaker, itong color green. Tapos yan, mapapansin nyo, may color siya, oh, black and red kasi nga positive saka negative. Tapos yung positive, negative na yan, ito siya. Ito nakikita nyo yung connector na to. Ito yung papasok dun sa inverter natin mamaya. Ngayon, ano naman tong color green? Itong color green na wire, yan naman yung papunta dun sa AC breaker na pumasok dito sa ating kontador ng bahay. So yan, dyan papasok sa color green yung solar natin. Parang ang nangyayari kasi sa on-grid or sa grid tie is para siyang virus na, sabihin na natin virus, no, na kumakalat siya dun sa loob ng bahay natin. So as long as merong araw mga sir, yung color green na to, okay, siya yung nagsusupply ng, if not all, kung kaya ng araw lahat ng appliances para sa lahat ng breaker na to, ibibigay ng color green na wire galing dun sa inverter natin. Ngayon, kung hindi naman kayang isupply ng inverter lahat, si Meralco kasi, andito pa rin itong number 1 na breaker na to. So, ang ginagawa lang niya, si solar, nag-a-assist lang talaga siya together with Meralco. Pero kung kaya ng solar paandarin yung buong bahay, si Meralco talaga naka-standby lang siya. That's the moment na nakakatipid ka talaga totally ng kuryente. Lalo na kung ganyan ka-araw mga sir. O, nakita nyo kung gaano kaliwanag pa. So ganyan, kahit na mag-aircon ka pa yan, basta ganyan kaliwanag. It's currently alauna, alas dos pa lang. Kaya mamaya-maya papakita ko sa inyo pag nag-energize na tayo mga sir. Let's go! Malapit na to! Day 3 mga sir! Day 3 na nung solar installation natin dun sa Cainta Rizal. Nagmotor ako kasi para mas mabilis tayong makarating dun. Alas 12 na ng tanghali mga sir. Samahan nyo ako papunta sa Vista Verde, Cainta Rizal. Let's go! Namiss ko to! Namiss ko tong Commonwealth! Woohoo! Tapos na kami mag-install actually. So babalik lang ako doon para ayusin yung mga minor, yung wifi app. Kasi pwede mo kasing makita yung nangyayari doon sa inverter gamit yung cellphone mo. Para hindi ka na tingin ng tingin doon sa inverter. Tapos, i-check ko lang kung syempre gumagana ng okay dahil yesterday, alas 5 na kami natapos mag-install. Medyo mahina na yung araw that time. Kaya kailangan talaga natin bumalik doon. Saktong-sakto, tanghalian, mga 12:30 nandun na tayo. Woohoo! Let's go!
Birthday rin pala ng AirPods ko today. Kaya mga sir, batiin nyo naman yung AirPods ko sa comment section. Tapos later bibili ako ng cellphone para sa birthday niya. Hati kami ni Utol. Yun ang gift namin sa kanya dahil maliit yung cellphone na ginagamit niya. Eh, mahilig maglaro ng online na tong It's ba yun? Baka mamaya nagkakamali ng bato eh. <laughs> Nagkakamali ng tapon ng baraha kasi maliit. Bilhin natin siya ng medyo mas malaki. Meron pala akong negative. Meron akong bad feedback dito sa Evo XR 03. Ang ingay sa loob, yung wind noise. Sa lahat ng helmet na nireview ko, dyan sa playlist ko, dito sa Ser Mel, ito yung pinakamaingay. Parang gumaganon sa loob. Hindi siya tolerable, maingay talaga. Sa bagay, hindi naman na nakikita ng iba yung ingay, basta maporma. <laughs> Pero ito kasi, first time kong gagamitin to ng medyo malayong ride. Kaya ngayon ko lang napansin na maingay siya. Pero the rest of the things are okay. Yung wind ventilation niya okay. Itong smoke visor, very okay. Yung forma, very okay. Saka yung durability naman ng any helmet, tumaas ng 2,500 ang price. Okay, durable na yan. Nagkakatalo na lang yung iba sa mga features. Carbon fiber, mas magaan, mas maganda yung inner lining, may transition lens, and so on and so forth. Pero sa mga subscribers ko dyan na nagbabalak bumili ng helmet at nagtatanong sa Ser Mel, at nagtatanong, Ser Mel, ano ba yung magandang budget meal na helmet? Mag-budget lang kayo ng 2.5 up to 3.5. Yan, yung range na yan. Lahat ng helmet na yun, eh, durable na. Mapoproteksyonan na yung ulo nyo. Ang pipiliin nyo na lang, eh, anong brand, anong design, and so on. Bahala na kayo doon.
Woohoo! Go, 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 go! Oh, bako, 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 bako! <laughs> Nagsasalita lang ako ng bako-bako, pero hindi ko talaga siya masyadong nararamdaman sa suspension ko. Kasi nga nakatune yung harapan ko eh. Kaya okay yung laro ng suspension. Op, sikip ah. Op, op. <laughs> Ayan na yung ano natin, no? Law of attraction natin, no? Yung white na X-Max, oh. Law of attraction. <laughs> Ang lalakas ko talaga sa inyo. Sabi ko lang, nanaginip ako ng X-Max, tapos nilike nyo talaga, tapos shinare nyo pa, mga hayop talaga kayo. Malapit na tayo sa Vista Verde. Siguro mga 5 minutes nandun na tayo. Tapos ang work ko doon, siguro mga 30 minutes to 45 minutes. Tapos balik na tayo ng SM Fairview. Kamote moves muna tayo. <laughs> Papaalam pa yun. Ang ganda ng suspension ko sa likod talaga. Kapit na kapit. Bukod kasi sa gulong, suspension kasi yung nagdadala pag naglilikot kayo sa kalsada ng ganyan. Solid eh. Oh, sarap. Op, op, nasa gitna si kuya. Pakana na tayo dito sa Santa Lucia mga sir. Babalikan ko na lang kayo pag nandun na tayo sa location ng ating client. Okay? See you later. So mga sir, nandito na tayo sa site natin. So makikita nyo dito sa inverter. It's currently making 1.53 kilowatts. So yan, online na tayo. So yung ganitong klase ng system, ang tawag na natin dito is on-grid inverter or grid tie inverter. Tapos punta tayo doon sa metro. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa niya.
So yung 1.5 kilowatt na nandun sa inverter, kung wala yung solar, yung 1.5 na yon, papasok yun sa metro. Or aandar yun sa Meralco bill nila. Pero since may solar na sila, at kita nyo ang liwanag dito. So makikita nyo rito sa, I think, di ko alam kung mababasa nyo kasi malabo. Nakasulat dito 0.04 or 0.05. So yan na lang yung kinukonsumo nila ma'am, gamit yung solar natin. That's equivalent to one electric fan running, yung maliit na desk fan. So para sa mga hindi nakakaalam paano magbasa ng metro, yung nasa lower left na yan, yung nasa lower left na yan, yan yung real-time consumption ng isang bahay. Yung nasa taas, yan yung binabasa ng meter reader, yung nasa taas. Ito yung real-time consumption nyo. Dito nyo makikita kung gaano kayo kalakas sa kuryente sa baba. Ito, 0.04 oh. Parang charger lang yan ng Samsung na naka-fast charging. Nice, di ba? Yun yung purpose ng grid tie. It offsets your bill daytime use only from 8 a.m. up to 5 p.m. mga sir. Yun yung maganda sa grid tie. Wala siyang battery. It relies heavily on the sun mga sir. Pinapababa niya yung bill. Kung ano yung umaandar sa bahay, yun yung binibigyan niya ng kuryente. Kaya kung mapapansin niyo yung bill na pinopost ko sa mga vlogs ko, saka doon sa Facebook page ko, kaya mababa yung bill ko. Kasi nga, grid tie yung ginagamit ko doon. So hanggat may araw, merong solar sa bahay. Ibig sabihin, napapatipid nung solar yung bahay ko without using any batteries. Research nyo yun, pag-aralan nyo yung tinatawag kong on-grid or grid tie technology. Yun lang mga sir, at babalikan ko muna kayo mamaya-maya. Sama ko kayo dun sa pagbili ko ng cellphone para sa birthday ni Papa mga sir. Let's go! Makikita nyo rito, naka-on yung aircon. Running at 18 degrees. 18 degrees Celsius mga sir. Pero libre yung tumatakbo yan dahil dun sa on-grid solar. Basta may araw, basta malakas yung araw natin, it's the sun that works for your house. Yun yung tinatawag natin na on-grid technology mga sir. Yes sir, sana may napupulot kayo, sana naiintindihan nyo. Kung hindi naman, pagtahi-tahiin nyo na lang yung mga sinabi ko. Tapos onting research din sa Google. Huwag kayong mag-rely lang lahat sa sinasabi ko. Okay? Bye-bye, Finger. Say bye-bye to my camera. Bye! Yoo-hoo! Nakasingil na tayo mga sir. At tayo ay pauwi na at patungo sa SM Fairview muna tayo mga sir. Bili muna tayo ng regalo natin kay Papa. Hindi ko alam kung paano siya susurprise eh. Ang gagawin na lang siguro natin, bili tayo cellphone, tanggalin natin <laughs> yung cellphone, tapos pa-unbox natin sa kanya. Tapos i-prank lang natin, lagyan lang natin ng chocolate sa loob. <laughs> Tapos saka natin ibigay yung ano, yung cellphone pag na-prank na siya. Pwede ba 'yon mga sir?
Sana di tayo abutan ng ulan. Kanina, 45 minutes lang tayo eh, from Bulacan to Cainta, Rizal eh. Di ko alam kung mabilis tong motor ko o mabilis lang ako <laughs> magpatakbo. <laughs> So ayun, balikan ko kayo mamaya pag nasa SM Fairview na tayo, ha? Bye! Yeah! <laughs> Dito na tayo sa SM Fairview after 30 minutes, 40 minutes na biyahe from Cainta, Rizal. Samahan niyo ako mamili ng cellphone na re-regalo natin kay Papa. Budget naman natin is ano lang, mga 8,000 to 10,000 pesos. Tapos uwi na tayo, diretso tayo sa bahay nila Papa. Let's go! Out! Out sa budget yan. Mahal. Meron ako nakita kanina sa Huawei. Meron nag-open na shop doon Realme, kaso pa isa-isa yung pasok. Eh ayoko pa naman na naghihintay na customer. Tingnan natin yung Oppo saka yung Samsung. Doon na tayo sa Samsung. So mga sir, ito na yung kinuha natin. Itong Y15 ng Vivo. Yan yung specs. Para kay Papa lang naman to. Hindi naman pang gaming ni Papa. Regalo natin today. Yan. Magkano? 7999. Bayaran muna natin mga sir. Tapos, diretso na tayo sa bahay nila Papa. Lalagyan natin ito mamaya ng tinapay sa loob. Itatago ko muna to mga sir sa bag ko. Tapos lalagyan natin tinapay sa loob. <laughs> So, sige, lagyan mo din dito.
Cookies.
<laughs> Ayan.
Kasi sir, pag naiinis kami, ngumangata-ngata na lang kami.
Ayan.
Ayan, sir.
Thank you, Ma'am Ritza. Bye. Ito na yung pang-prank natin kay Papa mga sir. Let's go! Uwi na tayo! Uwi na tayo sa bahay ng parents ko. Hindi pa sa bahay ko sa Bulacan. Layo pa ng pinarkingan ko. Sakto lang naman, alas 5 yung usapan. So 4:30 pa lang makakauwi pa tayo ng on time. Nagkasya naman yung Evo natin sa compartment ni NMAX. Pero baka hindi ko na to suotin pag long ride. Ang ingay eh. Nakakairita yung ingay niya. Hindi mo kayang i-tolerate. Sipol ng sipol sa loob ng helmet. Doon na tayo sa bahay magkita-kita. Birthday! Happy birthday to you! More. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello, Papa. Yeah!
Yan, just in time mga sir. Woo! Nagpalit na ako ng damit para hindi tayo makahawa ng COVID-19.
Kasi kanina sabi ko sa kanya.
Hi! Hi! Bibo, baka naman. <laughs> Abot na natin kay Airpods yung cellphone niya. Ayo.
No!
<laughs>
Sigurado ka ba?
Oo.
Oo nga. Thank you.
Buksan mo na, buksan mo na. Buksan mo na. Okay, come on here, come on. Watch Lolo unboxing, come on.
Hindi naman hindi cellphone, tangi.
Look, look, look. Watch it. Baka tumapon, malaglag. Laglag ah. Look. Open. Open. Look, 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 look.
Cellphone?
Look, look.
Cellphone ba?
Look.
Ha? Baka ha? Naloloko mo lolo ha? Loko mo si lolo ha?
It's a prank!
Ang dami! Pizza pie!
<laughs> Ito yung cellphone. Nandito. Joke lang, Papa. <laughs>
Oh, thank you ha.
That's the cellphone for Lolo.
Ang dati, lolo may cellphone ha.
It's a prank? <laughs> Oh, go na. Eat na there.
Thank you, thank you.
<laughs>
Share mo sa akin.
Alin, yung vlog? So, ayun mga sir, mission accomplished tayo today.
Hindi, share mo.
Natapos ko na yung project dun sa Cainta. Dito na kami sa parents' house ko. Kain muna. Celebration ng birthday ng airpods ko, mga sir. Shoutout kay Papa. Going strong, staying healthy, mga sir.
Kain tayo!
<laughs> Mga sir.
Mga sir, kain tayo!
So, ayun. Sana may natutunan kayo sa vlog na to. Good vibes lang, positive vibes lang palagi, mga sir. So, yan mga sir. Yes, sir. Bye! Bye, everyone!